Mainit ang usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa na ngayon, tatlong reklamo na ang nakahain at hinihintay pa ang posibleng ikaapat. Pero paano nga ba ang proseso ng impeachment? Una, maghahain ng reklamo sa House of Representatives. Kapag sapat ang boto ng mga kongresista, aakyat ito sa Senado bilang impeachment court. Sa Senado, magsasagawa ng paglilitis at sila ang magdedesisyon kung tatanggalin ang opisyal. Sino na ang mga nakasuhan ng impeachment? Si Pangulong Joseph Estrada noong two thousand. Pero bumaba sa pwesto bago pa man magbotohan sa Senado. Si Chief Justice Renato Corona noong twenty twelve natanggal dahil sa hindi tamang deklarasyon ng yaman o S A L N. Si Chief Justice Maria Lourdes Sereno noong twenty eighteen hindi umabot sa impeachment trial dahil tinanggal siya sa pamamagitan ng quo warranto. Ngayon, ang mga reklamo laban kay V P Sara ay kaugnay ng paggamit ng confidentialFunds at iba pang kontrobersya. Ayon sa balita, may isa pang reklamo na posibleng isampa, abangan ang ikaapat na impeachment case. Sa tingin nyo, uusad ba ang mga reklamong ito? Posible bang magresulta ito sa impeachment? I-share ang opinion nyo sa comments. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas maraming kaalaman tungkol sa ating kasaysayan at gobyerno.